Magandang buhay mga kabayan, it's me again. Ngayong araw na to, magluluto ako ng sinigang na ulo ng talakitok. Masarap po ang sabaw nito, lalo po pag mga taglamig. Kahit hindi taglamig, masarap din siya. Lasang karne din po kasi ito eh, na taba. Kaya ngayon, samahan niyo po ako. Unang ginawa ko, nilagyan ko ng asin yung isda para pag niluto mamaya, may lasa na ho siya. At ito lang po ang mga gulay na ilalagay ko. Ayan po mga gulay, mga malilinis na po yan. Naglagay lang po ko ng tubig sa kaserola. Isasalang ko na rin po siya. Nilagyan ko na rin po yan ng kamatis at sibuyas, sinama ko sa pagpapakulo. Ayan, kulong-kulo na po yan. Isusunod ko naman po yung isda. Iisa-isahin ko lang po yan hanggang sa mailagay ko po lahat ng isda. Ayan po, nagkasya na po. Tinakpan ko lang po siya. At maya-maya, ilalagay ko na po itong mga gulay na hiniwa ko kanina. So, ayan. At bubuksan ko ulit. Ihuhulog ko naman tong kangkong na may talong. Kasi mabilis lumambot yan, hindi pwedeng isabay dun sa labanos tsaka sitaw. So, hahayaan ko lang din po yan. Tatakpan ko lang ho ng saglit. Maya-maya ko na ho sila titimplahan. Pagka kumulo po siya uli, isang kulo. Tapos bago po, titimplahan ko na po siya. Ito na nga, kumulo na siya. Lalagyan ko lang ng sinigang. Konting bitchin lang po yan. Tapos, lalagyan ko na rin po ng asin. Konti lang din po kasi may lasa na yung isda. So, ayan. Tapos na rin po yan. All goods na. Ngayon, maghahain na po ako, mga kabayan. At sasamahan nyo ako kumain. Magmumukbang ako ngayon, mga kabayan. Marami akong ulam. Ang ulam ko po dyan is lechon manok, sinigang na talakitok, yung niluto ko po kanina, tapos nuggets, at lechon tenga. So, ayan, samahan niyo po ako. Kumakain na po ako.
Hanggang dito na lang, mga kabayan. Salamat sa panonood. Susunod ulit. Bye-bye!